Okay. Ready, one, two. Isa pa. One, two. Thumbs up. Thumbs up. One, two. Taas kamay para masaya. Para marami. One, two. Okay.
Hello my friends and welcome to my channel. If you're new here, be sure to subscribe to my channel and turn the notifications on.
Ang Simbahang Daraga ay isang simbahang Romano Katoliko sa munisipalidad ng Daraga, Albay, Pilipinas sa ilalim ng hurisdiksyon ng Romano Katolikong Diyosesis ng Legazpi. Ang simbahan ay itinayo ng mga Franciscano noong seventeen seventy-two sa ilalim ng pagtangkilik ng Our Lady of the Gate. Ang ilang mga seksyon ng simbahan ay idineklara bilang National Cultural Treasure ng Pilipinas noong two thousand seven. Ang Daraga ay itinatag bilang isang pamayanan ng mga taong lumilipat mula sa Cagsawa, na nangamba sa isa pang pagsabog ng Bulkang Mayon sa rehiyong iyon. Humingi sila ng pahintulot sa pamahalaan ng Espanya na magtatag ng bagong komunidad at simbahan sa timog ng Cagsawa. Ang kanilang kahilingan ay pinagbigyan ni Gobernador-Heneral Simon de Salazar sa pamamagitan ng komunikasyon sa Alcade Mayor ng lalawigan ng Camarines, na may petsang ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo pitondaan at pitumpu't dalawa. Ang kasalukuyang simbahan ng Daraga ay itinayo sa ilalim ng mga paring Franciscano noong seventeen seventy-three. Itinayo noong si Daraga ay isang visita ng Cagsawa. Ang simbahan ay itinayo sa ibabaw ng isang burol sa Barangay Santa Maria kung saan matatanaw ang Bulkang Mayon. Nang pumutok ang Bulkang Mayon noong ika-isa ng Pebrero taong isang libo walundaan at labing apat, lumipat ang mga residente ng Cagsawa sa Daraga matapos ang pagkasira ng kanilang simbahan. Ito ay isang karaniwang paniniwala, gayunpaman, na ang simbahan ng Daraga ay itinayo pagkatapos ng pagsabog ng Mayon at pinalitan nito ang simbahan ng Cagsawa.
And make sure to leave a like and subscribe to my channel.